Ayan po, haharvest po muna tayo ng ilang pangbenta bago po tayo umuwi. Oh, oh yan. Ito po ay ano, pag uh, aabot pa, medyo padilim na rin po ay. Tayo po kukuha pa ng kangkong. Oh. Uunahin lang ho natin ay aring ating ano, pechay. Oh. Ginagawa po natin pagka medyo ganitong tagmahal, kumbaga sagad na yung harvest. Oh. Harvest ng harvest po. Once na isang gumalaw po ito, dire-diretso po ba? Yari ho. Harvest po ulay. Aho, yan oh. Maigi rin po. Maigi rin. Yung po ang turo sa akin ng ibang magtatanim po. Nasa kanila ko din na ano po ba, kumbaga tama. Habang mataas po at may pambenta at ari ng ibenta, ibenta mo na agad. Oh, at gawa ng ito. Minsan sa loob ng dalawang araw, pagka bumaba, nagsimulang harvest po yung malawakan, yung bigla pong nararamdaman ang baba. Parang gate po nito ngayon ano. Hindi rin po pare-parehas. Ay ngayon po, sixty to ano, sixty to eighty, parang gate. Nung minsan nag fifty. Hindi po naman naglalayo-layo.
Tayong dalawa. Wari tatlong araw na nagbibideo ko sa ating kahanggan ay. Wala nang buhay, sana ay tayong dalawa. Oo. Ano, ito po ay hindi pa totoong harvestin, oh. Kaso nga, sa taas ng presyo, banatan agad. Oh. Bibihira po yung magtataas ay. Oo. Nakadali tayong tatlong kilo ah. O dalawa. Ito, oh, laki na. Tapos po, bibilis pating lumaki ang ano nito. Yung mga ka kadais. Oh. Yari na po, tres kilo. Oh. Yeah. Yan, ayos na po, three kilo. Tap Ayan po, sasamahan po natin ang kangkong. Ating pa-order. Lalo po lumalago yung kangkong ay. Oh. Yeah, ay talaga. Oh.
Ah, kawili. Nangangkong pa. <laughs> Ayan ho, ito na ho natin ang panguha oh. three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Ay, isa to, dose piraso po. Oh. Padilim na rin po ay. Iba, nagbubulaklak na ho.